Ayan, good morning po sa ating lahat, lalong-lalo na po sa ating mga viewers. Uh, good afternoon, yung mga taga-ibang bansa. Sana mag-ingat po kayo palagi at gabayan kayo ni Lord para malayo po kayo sa kapahamakan. Ngayon po ay lalabas tayo para mamigay ulit ng ayuda para sa mga senior citizen. Uh, kung sino man po ang gustong tumulong, mag-sponsor, nandito po yung aking Facebook, Facebook page. At salamat po. Ayan, ito na po yung ating ibibigay. Ito pa yung iba. Ayan. Para makatulong tayo kahit konti. Pamigyan na muna natin itong tatlo. Ayan po. Uh, dinagdagan ng dalawa, bali apat to, dalawa nadagdagan. Saka yung mga nilagay nating mga kunting groceries. Ayan. Manang Nora. Si Manang Nora po.
Hello, ma'am.
Basket na aso.
Ito po yung bahay niya ni Nanay Nora. Ayan po yung bahay. Ay, ito lang pala yung bahay ni Nanay.
Rumor ka toy.
Oh. Ika po. Ah, talagang kailangan niya po na talagang mabibigyan ng pan kahit kunting ayuda.
Kumay ka toy. Talaga ti papilakayan.
Hindi nagtaga. <laughs>
Ah, salamat po.
Ah, Nay, ito ulit yung ayuda ninyo. Ah,
Uh, thank you ka.
eh, ito po yung bahay ni Nanay.
Thank you. Oy.
Parang C R lang na maliit. Kaya sana kung sino man po yung mga gustong tumulong kay Nanay, dito po kayo. Kung sino man po yung gustong tumulong, nasa aking Facebook page po na kuan para matulungan po natin si Nanay. Ito yung bahay niya, oh. Ito po yung bahay. Ito. Parang banyo lang po. Ayan. Talagang kawawa po siya talaga. Kailangan niya po talagang mabigyan.
Ah, thank you ka.
Ayan.
Salamat ko naman ah.
Sige, Nay.
Oo.
Sa susunod na buwan ulit.
Mm.
Sige po. Ah, yan nyo ta. Tuloy-tuloy na yung pagbibigay ko sa inyo. Buwan-buwan.
Uh, salamat po.
Sige po. Ayan.
Ay, may tulay naman na pala dito. Nakatulay na pala, ang taas ng tulay. Ay, naku ka.
Murag na ba'y tataw?
So, ayan, nandito na po tayo sa bahay nila nanay. Talagang buwan-buwan po natin siyang binibigyan kasi yung sitwasyon nila dito, bundok. Malayo po sa palengke. Kawawa naman po sila. Kaya siya po yung binibigyan natin buwan-buwan. Kasi sobrang layo po sa kanila yung palengke. Ha? Tara na po. Tao. Nay, magandang hapon po. Magandang hapon po, Nay. Ah, nandito na naman po kami. Tay, ah, magandang hapon po.
Ay, ay. Magandang hapon naman. Ito na eh.
Magandang hapon din, anak ko.
Ito, Nay.
Mm, ala, anak ko.
Oo.
Thank you, thank you. <laughs>
Medyo nabawasan ko siya na takon. Eh.
Ay, apo, anak ko.
<laughs> Malimay.
Salamat.
Wen, malam tayo may may tatagta kwa mas dalami ay.
Wen, ah, anak ko, pirmi nga
Bagay.
Wen, tano taldaw ay na nagpudot.
nagpudot. Ala.
Ay nga na, alas kwatro ka, nagpunta lang.
Thank you, thank you, anak ko.
Wen, napudot unay. Wen.
Madam, ala. <laughs>
Ano sa inyo lata ng ah, kwa? Nimbag ko lang no
Na.
umaduti sponsor tayo. <laughs>
<laughs> Nya ngay ngarud anak ko, alag paspasalamat kami ti dakkel nga talaga anak ko.
Ay, nay, matarusan na kayo ma, tiri kayo dito eh.
Ala, kini madam. Apo.
Ah, kunak nga oray no basit, ito maparagsak tayo laki dito. Wah, kunak mo eh.
Tugo tayo anak ko ito eh.
Wan, sige, latan. Tay, tasang kami ngagbayagan.
Ay iso agar anak
Ay, ito anak ko.
Wan.
ko. Tala, salamat, salamat ti dakkel anak ko, anak ko.
Ah. Ah, sige na, ha. Ay. Ah.
Buwan.
<laughs> Naina, anak ko aya, madam. Pirmi. Ti dakkel nga tultulong yo kada kami.
As. Wan, nay.
Salamat kini Apo, anak ko. Ta iturturong na kayo kada kami.
Sige, karot na eh.
Oo, anak ko, ala.
Ah, saan kami ngagbayagan.
Ingat-ingat kayo.
Wan, nay, sige latang.
Salamat.
Eh.
May kami tumanan no. Tapos videographer ko ah. Dapat ko.
Ay.
Bale. Manang datay bakit nga nga gigan dito bangir? Datay bakit nga gigan?
Hmm.
Bati lang nga rodan dato yan nga para kanya na nila. Kaikit ngamin ko na ti kaslapan na kaayudan na nga binulan. Agkit agkit kita kami iti kwa.
Uy, manong.
Kan mi nga talaga.
Uy, manong, thank you, manong, ah. Salamat manong sa tulong kayo, manong.
Ay,
Kami naman ya.
ay,
Sila manong,
Malaking tulong na po ito kay nanay.
oo. Ay, nung nakaraan, binigyan namin siya ng limang kilong bigas.
Salamat.
Kaya, ayun, bigyan na ulit namin siya. Pang tatlo na yata yan.
Manong, thank you, manong. Ano niya pa na nagsintro ka manong tulog ko ti alas tres ti kailangan alas tres ti napagay tulog dyan San Miguel.
Oo.
Kaya manong. Gawid ko pa lang mga San Miguel.
Ayan, iniwan na lang po natin yung bigas na para kay nanay. Kasi nagsamba daw. Kaya si ate, at saka si, ito naman yung anak niya.
Kami po yung, siya po yung anak, ako po yung manugang.
Oo. Yung anak, saka yung manugang, pamigyan na lang po nila.
Yung anak ko na pala, magkasama po namin.
Oo. Hmm. Six months to manay. May tulodan.
Sako lang din po nakukuha ni nanay, maliit lang din po.
Hmm.
Tapos ako naman po, ano lang din po, parang sa ano po, katulong po sa bahay, pero hindi talaga po na ako. Gawa po nung naoperahan, ngayon lang po rin na pagtrabaho.
Ah. Masalaw mit ta kalsada ngamin ide.
Hmm.
Oo. Ah, nya tinabalay yung lola. May nakinturong dito, so moment yung mayan mo.
Opo, sa bahay.
Hmm.
Ito ti balay ti anak ko, wala naman ako dito.
Bakit ti balay ni manong agasawa ni bakit ko?
Oo. Ah.
Kasi nagpagawa ng bahay-bahay.
Ay, sige po, garo.
Sige, sige, kuya.
Sige po, salamat po, Manong.
Oh, thank you.
Thank you. God bless po.
Sige. Salamat po. Ah, ano man ay. Bumili po tayo ng burger para maibigay natin sa pulubi na humihingi ng pagkain doon sa may seven eleven.
So, ayan, may nakita po tayong pulubi doon na nakaupo. Kaya bibigyan po natin siya ng pagkain. Dito. Bigyan natin ng pagkain. Oh, kain mo. Ba't wala kang pamilya? Ha? Ha? Wala kang pamilya? Mag-isa ka lang? Dito ka nag dito ka na tumitira. Sige. Dito. So, ayan, tapos na tayong namigay ng bigas. Ah, salamat sa inyong mga panonood sa ating video. Malaking tulong na po 'yon sa amin. Ah, please like, share, and subscribe. Comment para malaman natin kung ano po yung pagkukulang at ma-improve natin ang ating paggawa ng videos. Ayan. God bless po, God bless. So, ayan, nandito na po tayo sa bahay. Gusto ko lang pong magpasalamat sa mga sponsor natin. Sa Sir, Madam, salamat po sa mga sponsor ninyo. Ah, ayaw pong magpabanggit ng pangalan. Sana po, huwag po kayong magsawang tumulong sa mga benificiaries natin. Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat.